Ano nangyari dati?
Basketball.
Basketball? Wala.
Pero matagal na po.
Gano'ng katagal?
April.
Itong April?
Ah, ah, ito lang April.
Ay, hindi matagal yan. Kala ko nung matagal, mga 10 taon.
Hindi, April lang.
Ay, bago pa lang. May, June, July. July pa lang ngayon eh. 3 buwan pa lang.
Galing na rin ako dito last year.
Ano yung masakit sa'yo noon?
Ito naman, ACL.
Naayos ko.
Punit. Na inano ko pa nun.
Boss, salamat boss.
Kaso,
Oo.
ito naman, nadali naman.
Bumili na. Na-ACL na to. Partial tear lang naman yun eh.
Ah.
O di bumalik ka rin, kanan naman. O di ayos yan.
Pero ito, hindi ko na ito pinatingin. Parang,
Kumbaga wala pa siyang diagnose.
wala po.
O sige, ako nang bahala.
Wala pa ako.
Baba mo muna yung phone, higa ka. Ano bang nangyari sa'yo? Tinulak ka? Tinuhod ka?
Hindi.
Ano?
Ano, parang umagaw ako, tas pagbagsak ko, ito, unang bumagsak eh, tas yan na parang nag-stop na, tas hindi ko na kaya.
Side step? Sige. Hindi mo na kaya. Ngayon, saan ka nahihirapan?
Pero, pag ito, pag nakatupi,
Pag ganito.
yan ang sakit, yung sagad yan.
Sagad, masakit yan. Okay.
Tsaka pag naglalakad ako, parang, ito, madali ko lang i-straight.
Pag naglalakad ka.
Ito, parang nakaganyan lang po siya.
Parang pigil.
Parang medyo nakaganyan lang siya.
Ah, oo. Okay. Gets na kita. Talagang parang may pumipigil sa loob.
Tapos parang dito yung pinaka masakit niya eh.
Dito sa lateral. Galing na pala sa akin ito dati. Sa kaliwa naman, inayos ko na, nakapaglaro na. Ito namang April, bumigay. Huwag mo labanan. You. Yan. Yung tumunog na yun, ang magpapabago ng mundo mo.
Na,
Ganyan din naman yung ginawa ko sino, di ba? Yan lang naman yun. Paulit-ulit lang. Depende na lang talaga kung may mga bakal kayo, may iba pa kayong operation, doon lang magbabago. Pero kung normal kayo, napilayan lang kayo, hatakin ko talaga yan. Tandaan nyo, safe yung hatak, basta diretso. Pero kung hatakin nyo pa ganun, ay sigurado, iba yun. Yung iba nga, ginagamitan pa to ng ano eh. Baba mo lang konti. Yung mallet. Pati sa likod, minamalit nila.
no,
May method naman talagang ganun, pero mas risky. Ano, sir?
no, di ba paras na dali po niya. Ito namaga, ito hindi naman.
Tas ito parang mas matagal mas ano
Mas matagal to.
na masakit pa rin kumbaga.
Pinaayos mo ba? Hindi pa, di ba?
Hindi, pero kumbaga ito, hindi na sila masakit talaga pero 'pag naglalaro ako parang opo, bumibigay.
Bumibigay. Pero ito kasi talagang araw-araw kang pinahihirapan, meron talaga siyang pain na kahit sa walking lang, di ba? Ikaw na may sabi, sa walking lang may pain. Kaya?
Kaya naman. Ito sa loob ko sakit.
Kayang-kaya naman?
Aray, yan masakit.
Ah, yun. Sabi mo sa akin para ano, ma-adjust pa natin. Okay. Kasi pagka diniinan ko at nawala na yung pain, or kunting-kunti na lang, wala na yan pagka napahinga na ng mga ilang araw. Pero kung ganito, may masakit pa talaga, palitan pa natin ang posisyon. Huwag mo labanan. Kaya?
Ayan.
Kaya?
Ayan, ikot. Ayan.
Ano na yun? Overarm na yun. Diin na yan. Sige nga, testing mo. Kaya ka mo, pag naglalakad ka, sira ka. O, sige. Iba na. Huwag mo muna ilaro yan, ha.
Oo, hindi na rin talaga ako naglalaro simula.
Pahinga mo muna. Okay na. Okay, pahinga lang muna yan, idol.
Ito ba?